Hello po! Welcome back po sa ating channel, Jepoyz Nature and Animal Lovers. So for today's video, ayan, nandito po tayo sa ating mga tanim na dragon fruits. Ayan, sa ating mga likuran. So ipapakita ko naman po sa inyo kung paano yung paghahanda namin para sa kanilang nalalapit na pamumunga. So may ilan-ilan na po na may bulaklak at meron din na pong natutuloy. Ipapakita ko po sa inyo mamaya. So ang tatalakayin po natin ngayon ang paghahanda sa ating mga tanim na dragon fruits para dumami ang kanilang mga bulaklak at magtuloy at maparami natin ang kanilang mga bunga. At ipapakita ko po sa video na ito kung paano yung mga pag-prepare po namin o paghahanda at yung mga gagamitin para sa ating mga tanim na dragon fruits. So panoorin nyo po yung video na to mga guys, lalo na po sa mga may tanim na dragon fruits o sa mga baguhan sa mga dragon fruits. Ipapakita ko po sa inyo kung paano yung tutorials na aming gagawin para mapadami ang harvest ninyo sa ating mga tanim na dragon fruits. So stay tuned lang po kayo at ipapakita ko po sa inyo. Step by step po ito para matutunan nyo rin po yung mga paraan.
A few moments later.
Ito na guys ang ating mga tanim na dragon fruits. Ayan, kung mapapansin nyo po, ang dami po niyan, no? Ang mula dito hanggang doon po yan. So ang unang ginagawa po namin kapag malapit na po silang mamunga, makikita nyo naman po sa mga tanim natin dragon fruits, libutin nyo yan, meron kayong mapapansin na may namumulaklak na. At ang una po namin ginagawa para mapadami ang kanilang bulaklak at bunga, so ito po yung unang step namin ginagawa. Kung mapapansin nyo guys, malinis na po yan sa baba.
Nag-grass cutter po kami dyan. Ayan, kasi kapag malapit na po silang mamunga, so hindi po muna kami naggagamit ng pampatay ng damo. So ang ginagawa po namin, ginagrass cutter po muna namin yung damo. Tapos kapag natapos na po kaming nag-grass cutter, lilinisin po namin yan palibot. Palibot ng dragon fruits. Ayan, kung mapapansin nyo po, malinis na po yan. Tingnan nyo naman po, malinis na po sa baba. Ayan. Una pong step po na ginagawa namin, nag-grass cutter po kami at nag-aalis ng mga damo sa kanilang paligid sa dragon fruit. Ang pangalawang step naman po namin, magpapatubig po kami. Ayan, kung mapapansin nyo, gumawa po kami ng paligi dito sa gilid ng dragon fruit. Tapos ang gitna niya daanan. Nakasimento na po yan. Para kahit maulan, hindi po nagpuputik kapag nag-harvest. So, sa mga kabila na yan, may paligi po yan. Tapos ang ginawa po namin, nag-asarol po kami o nagbungkal dito sa gilid, nilagyan namin ng harang. Ayan, kung mapapansin nyo, may harang po yan sa mga gilid-gilid. Kabilaan po yan. Ayan naman po, ang purpose naman po niyan, maglalagay po tayo ng animal manure dito. Ayan, animal manure para hindi po malaglag yung mga animal manure katulad ng mga tae ng kambing kasi bilog-bilog po yun, baka dumulas lang, masama sa tubig, sa patubig po natin. Kaya may harang po yan. Ayan, kung mapapansin nyo, straight po yan sa kabilahan. Tapos lalagyan natin ng animal manure. Pero ang step po na gagawin po natin bago po yung animal manure, maglalagay po muna tayo ng abono dito. Complete fertilizer po, yung triple 14, triple 14. Ang nilalagay po naming abono kapag malapit na po yung kanilang pamumunga. Tapos sasabayan po natin, matatakpan po natin yon ng animal manure. At ayun, kasama na po yon sa pag-aabono at pagpapataba natin sa ating mga tanim na dragon fruits. So bago nyo po lagyan ng abono at animal manure, dapat po siguraduhin nyo na babasain nyo po yung lupa, yung palibot ng dragon fruits ninyo, para kaagad po niyang masipsip yung pataba na ilalagay po natin, para madaling umepekto sa ating mga tanim na dragon fruits. Ayan, bago mag-abono, patubigan po muna, tapos basain yung paligid ng dragon fruits para madali niya masipsip yung nutrients. Tapos saka natin lalagyan ng animal manure, tapos sabayan po natin uli ng pagdidilig. Ayan.
O kung wala po kayong mga paligi na ganyan, kasi mahirap po kasi kapag balde-balde, marami po yan. Ayan o. Kaya kailangan meron po talaga kayong patubig, tapos may paligi po kayo. Tatakpan nyo lang po yan sa may dulo. Sigurado, aapaw po ng konti-konti yung tubig dyan. Tapos kapag nakita nyo na nabasa na yung lupa, saka nyo na po pakakawalan. Tapos lipat nyo naman po dito sa kabila. Ayan, ganyan lang po yung ginagawa namin. Katulad po nito, ipapakita ko po sa inyo yung patubig po natin. So ayan guys, oh. Patubig po natin yan, tuloy-tuloy. Ayan, kung mapapansin nyo yung tubig, tapos ayan. Ayan. Diba? Ayan oh. Nag-ano kasi yung araw, ayan oh. Ito tubig po ito. Oh. Ayan. Ito wala pa pong harang to, kaya pinatubigan po namin yan para lumambot yung lupa. Lagyan natin ng harang para sa pag-aabono at paglagay ng animal manure. Ayan. Ganyan po yung ginagawa natin. So ito po, ipapakita ko po sa inyo yung sinasabi ko sa inyo na bulaklak nila. Ayan. Diba? Oh, siguradong magtutuloy na po yan kapag kaganyan. Ayan pa po. Oh. Ayan. Tapos ayan, may mga paparating na po mga bulaklak. So may namamatay pa rin kasi nga kulang pa po tayo sa pataba. Tingnan nyo naman po yung mga dragon fruits natin, naninilaw pa. So kapag naglagay po tayo ng abono at animal manure, magbeberde po yan. So hindi naman po ganun kabilis, pero kapag umepekto na po yun, sigurado na po na magiging green din po yan. Tapos yung mga ganito, madalang na lang po yung hindi matutuloy. So karamihan yan, magtutuloy yan sa mga pamamaraan po natin na ating gagawin. So yung ibang mga paraan po sa susunod po na video, yung pag-spray ng Growmore, potassium, ituturo ko din po sa inyo yon. Step by step din po yon para makatulong po ako sa inyo. So yung step number 1 po natin, ayan, balikan po natin. Una po ay grass cutter, tapos patubigan, lagyan ng harang sa gilid, tapos patubigan ulit. Ayan, step 2, patubigan ulit. Tapos ang step 3 natin, paglagay ng abono, tapos sabayan ng animal manure. Ayan po, step 1, pag grass cutter, pag-aayos sa patubig, tsaka dun sa pagharang sa paglalagyan ng abono at animal manure. Step 1, step 2, step 3. Ayan. Pangapat na step namin ginagawa, ito yung may mga pungus, kung mapapansin nyo. Na-select na po natin yan. Ayan. Oh, ganyan po yung pungus. Oh.
Ang pagputol po ng may fungus, kailangan po yung pamputol nyong gunting, ibabad nyo po yan sa pang disinfectant para hindi po kumalat yung fungus sa inyong mga tanim na dragon fruits. Ang gagawin po doon, ibababad tapos cutting, tapos babad ulit, cutting ulit. Ganyan po. Tapos ilayo nyo po ng konti sa mga dragon fruits yung mga napili nyo na may fungus. So ito hindi po masasayang ito kasi meron nga po kaming alagang tupa. So paborito po ng tupa to. Kaya hindi na po kami nagpapakawala ng tupa. Nung nakaraan, kinakain po nila yung sa ilalim ng dragon fruits, yung mga stem po ng dragon fruit. Kaya ganyan po namin na napag-aralan na yung tupa po pala, kinakain po pala yung dragon fruits. Kapag ka sa mga susunod po nating video, ipapakita ko po sa inyo kung saan namin dinadala yung mga may fungus na dragon fruits. Papakita ko po sa inyo kung gaano nila kagusto yung dragon fruits ng ating mga alagang tupa. So ayan, naka-prepare na po kami dito. Malinis na, nakapagpatubig na kami. So nakahanda na rin po yung animal manure na aming gagamitin. Sinasabi ko nga po sa inyo, tae ng kambing, ipot ng kambing, napatuyo na po ito. O, tapos yung abono na lang. Ayan po, naka-prepare na po yan. Tsaka doon. So hanggang dito pa lang po yung nalinisan namin. Yun dito, hindi pa po. So pagkatapos namin dito, lilipat po kami. Kaya nauna po kami dito kasi yung mga may bulaklak na nauna, nandyan na po. So ayan po, ganyan po yung pag-prepare po natin sa ating mga tanim na dragon fruits para sa kanilang pamumunga at pamumulaklak. So sa susunod po na video, ipapakita ko po sa inyo yung pag-spray ng Growmore, pag-spray ng potassium, pag-spray ng fungicide para sa ating mga tanim na dragon fruit.